Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, for today's ganap, na andito kami ngayon sa Tomarind's Lomi House. Dito lang yan sa San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Along the way lamang ito, makalampas lamang ng Burger Ahoy, yung may giant burger dito sa Santo Tomas. At eto nga at napaka-presko ng pwesto nila. Pagkatapos ngang umorder ng Daddy Gerson nyo ay dito na kami pumwesto sa kanilang mga kubo-kubo. Maya-maya lang ay inihatid na nga yung aming mga tubig at yung mga gagawing sausawan. Inaantay lang namin dumating yung mga orders namin. Kay Daddy Gerson ay CHami at sa akin naman ay LOMI. Maya-maya lang ay dumating na nga agad at napakalaki ng servings nila. Hindi ka lugi sa order mo dahil sulit na sulit, busog ka talaga dahil swak na swak, hindi sila tipid magbigay ng servings. At take note, regular pa lang yang in-order namin ha. Tingnan nyo, mukha ng special sa dami ng lahok at talaga namang nakakatakam at masarap ang LOMI nila. Madalas nga ay napapadaan kami dito ng Daddy Gerson nyo. Ngayon lang talaga kami nagka-oras para kumain dito. Ay talaga namang sulit na sulit ang aming mga pagkain dahil puro laman at maraming servings. Napakasarap pa. Halina't mga person at tikman na nga natin. Talaga naman, napakasarap. May mga laman, atay at may itlog. Ang sarap din ng mga laman at crispy pa. Grabe, ang sarap talaga ng kain ko sa mga oras na yan. Sulit na sulit talaga ang pagpunta namin dito sa Tomarind's Lomi House at napakaasikaso pa ng kanilang mga taga-serve. At sobrang init, bagong-bagong luto ang kanilang LOMI at CHami. Marami pa nga rin silang iba't ibang menu. Nabasa ko sa menu nila, meron din silang mga silog meals. Kaya naman marami ka talagang mapagpipilian sa pagpunta mo dito at preskong-presko pa ang kainan. Dito sa kanilang kubo-kubo style, talaga namang mabubusog ka dito at masusulit mo ang pagpunta mo dito. Hindi masasayang ang pera mo dahil masarap naman talaga ang kanilang food. Ang kay Daddy Gerson nyo nga pala ay CHami. At nandito siya sa Gedli kumakain, busy-busy at sarap na sarap din. Paborito nga kasi talaga ng Daddy Gerson nyo ang CHami at talaga namang eto, natikman niya ang totoong CHami na hinahanap niya. Eto na nga at masayang masaya ang Mommy Nica nyo dahil busog na busog na naman ako at inaantok ako dahil ang sarap matulog dito sa kanilang kubo-kubo. Sobrang dami ng servings nila, talaga namang mabubusog ka at solve na solve at talagang aantukin ka sa kabusugan, lalo na't presko itong pwesto nila. Kaya kung ako sa inyo, maglomi na rin kayo dito sa Tomarind's Lomi House. Babu!